Senator Sherwin Gatchalian nilinaw na may dalawang mekanismo upang maibalik sa order of business ng Senado ang impeachment complaint laban sa Vice Presidente. Kaugnay niyan, may kabuuan pang pag-uulat si Bombo J C Galvez.
Nilinaw ni Senator Sherwin Gatchalian na may dalawang paraan upang muling maibalik sa order of business ng Senado ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon sa senador, maaring maganap ito sa pamamagitan ng boto ng limang senador para mahugot mula sa Senate Archive ang impeachment complaint o pagsuspende ng rules sa pamamagitan ng boto ng mayorya o labing tatlong senador. Paliwanag pa ni Gatchalian, kailangan lamang na may maghain ng mosyon para ibalik ang impeachment case sa plenaryo at saka pagbotohan. Kapag kahit lima lang ang umayon dito, muling gugulong ang pagtalakay sa kaso. Gayunpaman, iginiit ng senador na nakadepende pa rin ito sa magiging pasya ng Korte Suprema. Mabigat kasi anya ang pahayag ng Supreme Court na void ab initio o walang bisa mulat sapul, kaya tila walang natanggap na impeachment complaint ang Senado. Subalit kung sabihin ng Korte Suprema na hindi ito void ab initio, nangangahulugang valid ang pagkakatanggap ng Senado sa impeachment at maaari nang dumiretso sa impeachment trial.
Under our rules, uh, pwedeng by a vote of five senators, uh, ibabalik ang impeachment at ilalagay sa order of business. Mm. So, pwedeng ganun ang mechanism. Tinignan ko yung rules uh, uh, before kami nagbotohan. So, may mechanism under rules na i-pull out yung uh, articles of impeachment at ilalagay sa order of business. That's one mode. The other mode is by a vote majority, we can suspend the rules. And then when we suspend the rules, we can vote to uh, bring back the articles of impeachment and put it back to the order. So there are two modes to approach that.
Giit ni Gatchalian, hindi Senado ang pumatay sa impeachment laban kay V P Sara kundi ang Korte Suprema dahil ang Korte anya ang nagpasya na ito ay void ab initio.
Hindi pinatay ng Senate, pinatay ng Supreme Court. We have to make that distinction. Mm-hmm. We have to make that distinction that it's the Supreme Court ruling that voided this articles of impeachment.
Mm-hmm.
So, duty-bound ng Senate. Ito yung sinasabi ko even before nung bumoto ko na uh, against the uh, the return to Congress dahil duty-bound ang Senate.
Noong Miyerkules, umabot ng mahigit anim na oras ang mainit na debate sa plenaryo ng Senado upang pagpasya ng impeachment case si Duterte. Labing siyam na senador ang bumotong pabor dito, isang nag-abstain, samantalang apat naman ang tumutol at nais lamang na ipospone ang naunang motion to dismiss na inihain ni Senador Rodante Marcoleta kaugnay ng impeachment case si V P Sara. Dahil nanaig ang motion ay archive, nangangahulugang itong itetengga ang impeachment complaint ni V P Sara sa archive ng Senado at maaari lamang itong muling buksan kung magkakaroon ng kasunduan ng mayorya ng mga senador.
Kabilang naman sa mga tumutol sa pag-archive ng articles of impeachment laban kay Duterte ay sina Senators Risa Hontiveros, Kiko Pangilinan, Bam Aquino at Tito Sotto. Nag-abstain naman si Senator Ping Lacson. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.